Guys, nandito kami sa dagat. Kukuha kami ng mga shell, yung pwede ulamin, guys. Paano maghanap ng mga shell na pwede makain, guys? Baliktarin lang ang bato. Yan, may mahanap ka na ng shell. Ito. Yan. Meron. Yan, dami! Look at the...
Wow. Dami!
Wow!
Dami! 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 Wikis dami.
Yan, dami oh. Yan, baliktarin na talaga ang bato. Makahanap ka na ng shell. Oh, pwede na, makain na. Yan, so dami. Yan, oh. Ito. Sea urchin. Kunin mo ito. Kunin namin ito. Pero paano to? Ayun. Dali. Asa man? Dali. Ano, naglabas na. Nara na, oh. Ano, dali. Oh, laway, laway.
Kita kan laway-laway, oh. Oh, dara, oh.
Ayun, ah, guys, oh, tingnan mo, guys. Yan, tawag dyan, aninikad. Ano tawag, te? Wow.
Oh, nawala ko siya.
Asa naman? Yan, kuha namin, guys. Ang dami na.
Uy, dala daw.
Ano mong kuha, guys? Daming kinason. Shell.